Well, mga kababayan, tungkol pa rin po ito dito sa mga rally na ginagawa ng mga Duterte, no? Napapansin po natin na may mga sumasali kasi dito na mga nakaupo na politiko, lalo na mga senators, mga incumbent senators, na dumadalo o sumasali dito sa rally na ito ng Maisug Rally, Maisug daw, political rally. Ngayon, dahil po sa ang rally na ito ay nananawagan ng pag-aaklas, pagpapatalsik, pag-aagaw ng kapangyarihan sa nakaupong Pangulo, hindi po ba marapat lang na itong mga sumasali na ito ng mga incumbent officials like Bong Go, Robin Padilla, even Sara Duterte, at sino-sino pa ba ang mga nandun? <clears throat> Okay lang po yung mga hindi opisyal ng gobyerno. Pero yung mga opisyal ng gobyerno na sa ngayon ay nakaupo, kagaya nitong mga nabanggit ko, hindi ba dapat mabigyan ito ng kaparusahan? Ako po'y nagtatanong lang. <clears throat> Hindi naman ako <clears throat> matalinong tao. Ito lang ay parang napapansin ko. Tingnan mo, itong nangyari kay Pantaleon Alvarez. Di ba? Anong nangyari ngayon kay Pantaleon Alvarez? Di ba kinakasuhan siya? Iniimbestigahan siya? Na pwedeng ang ikaso sa kanya ay inciting to sedition or rebellion. Dahil sumali siya doon sa Prayer to the Devil Rally na nanawagan siya sa kapulisan at militar na bawiin, huwag nang suportahan ng Pangulo. Kaya siya makakasuhan ng rebellion. Ngayon, well, dahil po siguro sa si Pantaleon Alvarez ay nagsalita doon sa entablado na nanawagan ng pag-aaklas.
Parang hindi po yata tama na si Alvarez lang. Porke ba siya ay nagsalita sa entablado na nanawagan? Hindi kaya dapat pati yung mga dumalo doon, <clears throat> mga dumalo na mga kasalukuyan na kaupong politiko, bagamat hindi sila umakyat sa entablado para magsalita, but the fact na nandoon sila, hindi ba hayagang pagbigay ng suporta ito? <coughs> Pagsuporta doon sa objective, sa goal nung rally mismo na iyon, na ang panawagan ay patalsikin ang nakaupong Pangulo. Lusubin ang Malacanang. Yung time po na yon doon sa Liwasang Bonifacio, mas maraming mga nakaupong opisyal ng gobyerno ang nandoon, including the Vice President, Sara Duterte. Ano ang ginagawa niya doon? Sila Robin Padilla, Bong Go, Bato de la Rosa, di ba nandoon sila? Kaparte sila ng gobyerno. Hindi man sila nagbigay ng nagtalumpati doon. The fact na nandoon ka, kasali ka. Kasali ka dapat. Kasi, in the first place, ano ang ginagawa mo doon? Why were you there? Si Robin Padilla, si Bong Go, nandoon mismo sila sa stage. Inaalalayan pa yung matandang ulyaning si Raulo na si Duterte. Tatawa-tawa pa sila. Tumatawa-tawa sila doon sa mga pinagsasabi ni Duterte na masasama. Mga pangalipusta sa Pangulo. Alam niyo, masyadong, <clears throat> sa tingin ko po, masyado tayong napakaluwag, napaka-tolerant ng ating gobyerno. Alam niyo kung ako yan, kung ako ang Bongbong Marcos, ganon, ipapahuli ko lahat yon. Biruin mo, isang rally na ang panawagan, ipabagsakin ka. Nagkakaisa sila ng sigaw na wag na nating palandingin yung eroplanong sinasakyan niya, wag na nating pauwiin sa Pilipinas, lusubin na ang Malacanang. Ano yun?
Pasalamat kayo, ganon ka, ayoko na lang tawagin ganon ka engot yung Pangulo natin. Para sa akin kasi itong sobrang kabaitan na ito ay para ng engot. Pumapayag na yurak-yurakan ka? Oh my goodness! <clears throat> Ito mismong VP Sara Duterte na ito, the fact na nandoon siya, hindi man lang niya sinaway yung mga sumisigaw ng lusob tayo sa Malacanang. The mere presence ni VP Sara Duterte doon sa rally sa Liwasang Bonifacio, malaking kaso na po yun. Para sa akin ha, ewan ko sa inyo. Sara Duterte at yung mga senador. Ang ilang senador pa doon, kasali rin sa Uniteam. Di ba? Si Robin Padilla, kaya yan nanalo dahil sumakay doon sa Uniteam. Pagkatapos nung nanalo na, isusuwagin na yung Uniteam. Sinusuwag si Bongbong Marcos. At ang amo na ngayon, yung matandang, yung demonyo, na gustong magpatalsik sa dating nagpapanalo sa kanya. Bakit siya nanalo, itong si Robin Padilla? Dahil sa mga bumoto sa kanya, nakabig ni Bongbong Marcos, mga Marcos loyalist. Dahil bit-bit siya nung Uniteam. Alam niyo mga kababayan, yang mga nandiyan na sumasali dyan sa Maisug Rally na yan, lahat po yan ay mga traidor sa bayan, including Sara Duterte. Ano ba akala ninyo kay Sara Duterte? Sasanta-santa lang yan, pero traidor yan. Gaya ng kanyang ama. Silang mag-aama. Traidor sa bayang Pilipinas. No comment lagi sa mga issue na tungkol sa national security. No comment kapag ang pinag-uusapan ay kapakanan ng bayan. Tapos, itong mga tatanga-tanga na mga tagahanga ni Sara, At mga bayaran ng Duterte. Palibhasa kasi, mga mukhang pera. Opo, sa pera lang sila. Alam nila yan. Alam na alam nila yan na mali ang kinakapitan nila. Mali ang ginagawa nila, pero patuloy nilang ginagawa. Dahil sa taginting ng pera. Akalansing pala. Mga traidor yan. Sino-sino bang nandyan? Si Harry Roque. Traidor. Pabalik-balik sa China, anong ginagawa niya doon? Nagmumukhang emisaryo ng gobyerno na hindi naman. Puro katraidoran ang pinaggagawa. Numero unong traidor ng Pilipino, si Rodrigo Duterte. Pangalawang traidor ang kanyang mga anak. Di ba? Buti pa yung Mandarin language, pinag-aralang mabuti. Nag-effort para makapagbigay ng ano yon, pagbati. Pero tuwing parang mas mahal pa niya ni Sara Duterte ang foreign language kaysa sa Filipino language. Tingnan mo tuwing magsasalita, magbibigay ng public statement, sa dulo, ang sasabihin, syukran. Ano yun? Kaninong salita yun? Hindi naman yun Pilipino. Bakit hindi gawin yung salitang Pilipino na salamat po? Naiintindihan namin, naiintindihan ng lahat ng Pilipino. Syukran! Ano yun? Saging? Bakit kailangang magsasalita ng salitang banyaga na hindi naiintindihan ng Pilipino, ng karaniwang Pilipino? Mayroon tayong sariling salita, bakit ka manghihiram ng ibang salita na hindi naiintindihan? Tapos ang hihilig ninyo na magsalita ng Bisaya, ng Binisaya, sa public statement na pangbuong bansa, na hindi naiintindihan ng lahat.
Marunong naman managalog. Bakit hindi na lang magtagalog? O kaya English? Mas maiintindihan pa ng mga Pilipino yan, ng mga tao dito sa Luzon. Meron tayong national language, bakit hindi yun ang gamitin? Ang hihilig magsalita. Itong mga Duterte na ito, ang hihilig magsalita ng Binisaya. Hindi ko sinasabing masama magbinisaya. Kung kayo-kayo lang yun. Eh hindi ang ina-address ninyo. Buong <coughs> bansang Pilipinas, tapos magsasalita kayo, Binisaya. Kayo-kayo lang nagkakaintindihan. Di ba kabastusan yun? Kami kaya magsalita ng Bicol na hindi ninyo maintindihan sa harap ninyo. Di ba? Kapag kayo dalawa kayo na mag-uusap kayo ng salitang kayo lang nagkakaintindihan, tapos sa harapan ng ibang tao na hindi makaintindi, di ba kabastusan yon? Syukran-syukran ka dyan. Masyado mong mahal yung foreign language na hindi namin naintindihan. Parang ano lang yan, kayabangan lang yan eh. Yabang na maalam siya magsyukran. Hindi ko maintindihan itong mga tagahanga nito ni Sara Duterte kung saan ito pinaguhugot ang mga utak nito. Kitang-kita mo na nga. Tapos gusto nyo pang iboto na maging presidente? Ay, ang tanga-tanga. Napaka-incompetent. Napaka-inarticulate. Ni hindi makapagbigay ng on-the-spot na interview. Kailan nyo ba narinig nagpa-interview yan? Recorded man or live. Kung talagang magaling ka, gusto mo maging pangulo, matuto kang magpa-interview. O kaya press conference. Doon natin makikita kung hanggang saan ang, kung magaling ba talaga yan, matalino ba yan, magsalita. Hindi yung mga pinagsasabi, mga recorded, mga laging may script. Tapos babasahin. Nakakatawa. Kitang-kita yung kabobohan. Kung magbasa pa, parang grade 1. Tapos abogada. Parang hindi naman yata abogada. Baka nag-enroll sa law school, pero hindi naman pumapasok. Wala namang natutunan. Kasi tingnan mo nga, yung mga gawi-gawi niya, hindi sa isang tunay na abogado.
Nagkaroon man lang kaya ng kaso yan. Hinawakan kahit isa. Alam nyo, humawak man ng kaso o hindi, kung talagang totoo, na talagang nag-aral ka ng law, ng seryosohan, nakikita po yan sa pananalita, sa kilos, mga disposisyon. Hindi nga makapagsalita. My God. Kaya pala hindi siya sumali doon sa debate nung kampanyahan, debate ng mga vice president. Yung pala ilalampaso pala siya doon. Baka ilang paso lang siya, ilalampaso siya ni Walden Bello. My goodness. Sino ang tanga sa atin ngayon? Yung mga humahanga dyan kay Sara Duterte. Yung mga naghahangad na, Sus Mariose, Sara for president. Para saan? Para ano? Hindi yan pang pangulo. No comment. Pag tinanong, ipapasa doon sa katabi. Ang tanga. Sorry ah, pero totoo lang talaga. Yun ang totoo. Boba. Gusto nyo magdebate kami niyan? Okay mga kababayan, yun lang po. Para kasing napunta na naman ako kay Sara. Yun po kasing pagkakademanda, pagkakasuhan si Pantaleon Alvarez, parang napaka-unfair na siya lang ang kasuhan. Oo nga, siya ang nagsalita. Pero hindi lang yun, hindi lang dapat ganun. Kahit hindi ka nagsalita, kung nandoon ka, present ka doon, at lagi kang present sa mga rallying ganyan, dapat ikaw din. Sino ba lagi nandyan sa mga rally-rally? Kilala niyo na kung sino. Di ba? Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po at ako ay nangangati na naman ng aking lalamunan, kaya ako'y magpapaalam na. Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.